Storytelling.
Huwag kang mahiya sa akin.
Ayan.
Gusto ko lang kasi na maging masaya ka sa akin.
Wow, ganda bata.
Gusto ko lang
Ayan, perfect.
kita.
Ay, ang ganda din ng buhok nito. Ang sarap lagyan ng gasolina.
Ng tuluyan. Huwag kang mahiya sa akin. Ako lang to, si Jane. Ang makulit na bata.
Wow! Yun na.
Na magmamahal sa'yo.
Oh, wow!
Tanggap kita kung ano ka.
Yun na.
Promise, gusto mo pagtatanggol pa kita?
Oh, wow! Ito yung ganap namin after ng ODL. Ayan po ang mga ansya. Title po kami. Ito si Kera Mitena. Ang sarap gasolinahan ng face.
Libera. Eso asiento kware even kigbasma eve
Pasmado ka, Neng.
Mendoza Avilomyane Eso Diamanta!
Gandang bata din ito, oh.
Yung may ano, yung may feeling.
Siya.
Yung last.
Iyon yung last sentence na.
Kasi nabasa ko naman lahat. Di ba?
Turon.
Ako nabasa. Parang doktor.
Baka si Dr. Jose Rizal yan.
Paracetamol, ciproxacillin para sa tulog.